Ang gagawin ko ngayon para sa inyo ay tungkol sa ating allergy. Kung kayo ay madaling kapitan ng allergy, ito ang ating gawin. Ang apat na special reflex pressure points ay ang ating baga, lungs, ang ating sinuses, ang ating mata, at ang ating thymus. Ang lungs natin, kung mababa ang ating resistensya, mababa rin ang ating resistensya sa ating lungs. So madali tayong kapitan ng allergy dahil paghinga natin, dyan tayo nagkakaroon ng problema kung marumi or may sakit ng ating baga. Ang sinusitis naman, kaya nagbabara ang ilong, permanent siya dahil hindi na rin natin na aayos ang ating ilong nagbabara dahil sa sinusitis. Kaya mga toxins naka-build up dyan, nakakapit, hindi pa nalilinis. And then yung ating mata, infection, infected, nanunuyot, nagluluha, masakit. Minsan, hindi na tayo nakakakita, malabo na, na-overuse na, magkakaroon na tayo ng glaucoma or cataract dahil na-overuse, marami na ring toxins ang nag-build up sa ating mata. Maging ang ating thymus, ang thymus lang ang nagbibigay ng kaginhawahan sa lahat ng ating infection. Yan ang lumalaban lang sa ating infection para makatulong at mapapalinis ang ating internal organs kung marunong kayong mag-reflex at i-secretes ang hormones para linisin ang lahat ng infection. Kaya ito ang ating gagawin. Ngayon, pag nagpo-post ako ng aking reflexology, maraming nagtatanong, how po, paano ang gagawin ang pagpapagaling sa ating mga karamdaman. Kaya ine-educate ko kayo, tinuturo ko sa inyo ang libre energy, at ang gagawin lang natin ay ipi-pressure points para lumakas ang energy, ma-energize ang ating katawan para linisin at para alisin ang mga dumi at para guminhawa tayo. So, umpisahan natin sa lungs or sa baga. Ang baga natin ay dito nakalocate sa ibaba nito. Pagitan ng pangalawa at pangatlong daliri dito. I-press natin ito, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release, press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Ang susunod naman ay ang mga sinus natin, sinusitis natin. Sa mga tips ng ating mga daliri, dito natin ipipress para maibsan ang ating sinusitis para unti-unti siyang gumaling at makahinga tayo ng maluwag. Dito natin ipipress, press steady pressure, hindi dito sa lahat ng thumb dahil ito ay brain. Dito lang sa tips, sa pinakadulo. Press natin 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Steady pressure. Release, press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Sa pangalawa, ganun din. Press, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun din dito sa gitnang daliri, sa pinaka-tips ng ating daliri. Press, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release, press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Dito rin, press steady pressure ng 5 seconds. Pagkatapos ng 5 seconds, release, press ulit, ikot natin 5 seconds, balik ng 5 seconds. Ganon din dito sa pinaka dulo na, itong maliit na daliri. Press steady pressure pa 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot ng 5 seconds, balik ng 5 seconds. Ngayon, pagkatapos natin dito sa sinus, dito naman tayo sa mata. Ang location ng mata ay yung pangalawa at pangatlong daliri sa ilalim nito, dito. Yung lungs kanina ay dito sa pagitan. Ngayon, ito ang mata, dalawa. Dito sa pangalawang daliri at yung pangatlong daliri sa ilalim lang ng guhit. I-press natin ito, steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Dito na, press steady pressure. 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5, release. So, natapos na tayo ng lungs, ng ating sinusitis, and then yung ating mata. Ang pinakahuli natin ay ang thymus. Ito ang nagbibigay protection. Kung meron tayong mga infection, ito ang nagpapagaling sa ating infection dahil ito ay naglalabas ng fluid. Yung fluid na yun ay para sa ating infection, pinagagaling at sumasama sa ating bloodstream. Ang location ng thymus ay dito.
Press natin ito. Steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5, release, press ulit. Ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5, release. Ganun lang ang inyong gagawin, kaya lang paulit-ulit natin gawin ito for 5 minutes. So, umpisahan natin ito sa lungs dito, and then sa ating sinusitis sa dulong-dulo ng ating mga daliri, sa pinaka-tips ng daliri. And then yung ating mata dito sa ilalim, itong dalawang ito. And then yung ating thymus sa pinakaibaba ng ating thumb dito. Ito ang pinaka-base sa ilalim, sa ibaba pa nito dito. Ito ang thymus. So ang gagawin natin dito is steady pressure din ng 5 seconds. Release, press ulit, ikot ng 5 seconds. Balik ng 5 seconds. Ulit-ulitin natin itong apat na ito, ang lungs, sinusitis, eyes, at saka thymus ng 5 minutes. After 5 minutes, lipat tayo sa kanan. Ganun din, kumpleto natin gagawin kasi wala namang kaliwa na gagawin natin kagaya ng puso, isa lang yan, or ang liver, isa lang. Kaya hindi natin magagawa ng sabay-sabay yon, bukod. So ito, meron tayong lungs, dalawa ang lungs natin, sinusitis, kumpleto naman tayo. Ang eyes, dalawa rin, kaliwa't kanan, at ang thymus, ganun din. So sabay-sabay niyong gagawin ito ng 5 minutes, 5 minutes din dito, paulit-ulit din. Kung anong ginawa natin dito sa kaliwa, ganun din ang gagawin natin dito sa kanan for 5 minutes. So ang total na gagawin natin ay 10 minutes araw-araw. So pag ginawa natin ito araw-araw, ang mga allergy natin unti-unting nagbabago, humihina, gumagaling, at ito ay nagbibigay ng kaginhawahan at kagalingan sa ating mga allergies, any kind of allergies po ito in general. So gawin na ninyo ito araw-araw kung kayo ay may mga allergy na hindi gumagaling, gawin nyo araw-araw for 10 minutes para kayo ay pagalingin ng power of energy sa reflexology.